Sabi ng mga netizens, mindset. <laughs> Hinamon. Una nang hinamon na itong si Jinggoy Estrada nung inilabas nga ang kanyang pangalan na itong assistant engineer na ito, na sila daw ay magpa-lie detector test. Paano pa makakapagpa-lie detector test yon? Ay ayun. Una, na-cite in contempt. Tapos dinala sa PNP detention facility. At ngayon, nasa Pasay City Jail. Yan. Natural, kikilos ka, Mr. Jinggoy, at lahat po ay gagawin nyo para idiin nyo naman etong batang engineer na ito. Kung tutuusin, nakitaan natin ng tapang etong batang engineer. Diretsahan na pinangalanan. Jinggoy Estrada, Joel Villanueva. Gusto ko talagang matapang ka, Mr. Jinggoy. Dapat ginawa mo yan voluntarily, ikaw muna. Kasi kung mapatunayan na ikaw ay nagsasabi ng totoo, ang ibig lang sabihin nun, etong batang engineer ay hindi, kahit hindi na siya magpa-lie detector test. Kayo na po mismo sana ang nauna. Kasi hindi pwede yung puro lang salita. Puro lang, di ba? Galit na galit ko no sa mga taong ganito. Malala. Natuloy ba ang lie detector test? Nako, hindi na, syempre. Kung tutuusin yung ganitong klaseng hamon, ano to? Yun nga, mindset. Para isipin ng mga kababayan natin na, abay, matapang etong si Mr. Estrada. Sabi, I challenge him, let us take a lie detector test before the public para malaman ng lahat kung sino ang nagsasabi ng totoo. Talaga lang? Pwede to? Nangyayari ito sa mga naghahamon? Kasi kung ikaw yung unang naghamon ng ganitong klaseng proseso, sa tingin ko, hindi rin naman mangyayari yan eh. Hindi talaga o hindi ka mismo papayag na mangyari yan. <laughs> 'Di ba? Anong kahinatnan neto? Sabi nga netong engineer na ito, sana daw ay hindi na siya ibinalik doon sa Senado dahil merong mga involved na senador. Ulitin ko ah, tapang yung nakita natin doon kasi ang sinasabi na daw si Jinggoy Estrada, yun daw ay bilang ganti yung kanyang pagsiwalat na itong si engineer. Yung pagsiwalat daw niya, yun daw ay ganti dahil nga na cite in contempt na itong batang engineer na ito. Former Assistant District Engineer ng Bulacan. Yan po itong si Engineer Brice Erickson Hernandez, ang bata.